Naeksperyensyahan mo na ba na sa pagtuna pa lang san adlaw, pagmata mo sa aga, mabug-at na dayon an imo pamatyag? Puno ka dayon san pagkahandal kag dili mo aram kung paano tutunaan an adlaw. Pero pan-o kun imbis na amo ini an imo mabatyagan, imbis na maghandal kag mag-inisip san kunano, an una mo na isipon, tanan sa imo patalibod, blessing. Maayo na aga sa aton tanan. Ako po si Sir David. Bangon na kag hamos, paniaga kita. Everything is a blessing. Kaayo lang pamation, lalo na kung ang panahon pirmi nagapabor sa aton. Kung ang aton mga kagustuhan sa buhay pirmi nasusunod kag amo ang nangyayari. Pero minsan, malisod man ini maintindihan kay sa buhay, dili maiiwasan ang mga pagsubok. Ada ang pagkamundo sa pagkawara san usad na bagay o tawo o ang kahadlok na dili ta makuha ang mga bagay na makakapasadya sa aton. Otrohon ko po, everything is a blessing. Kay nano? Kay kung aton babalikan ang tanan na aton malisod na ginagihan, wara inin iba na ginhatag sa aton kundi usad na blessing. Ang kusog na igwa kita yana. Kung aton kikitaon ang tanan na bagay kag pangyayari, maayo man o dili bilang blessing, mas magiging madali kag magaan para sa aton na tunaan an adlaw na may kasadya kag pagpasalamat. Naman, nagaduwa-duwa ka pa gihapon? Naman kay dili mo tistingan sa usad lang kaadlaw. Kitaon ang tanan na bagay bilang usad na blessing. Kung gusto mo gayod sa transformation sa imo sadiri, tistingan mo san usad ka semana, usad ka bulan, hasta na maging habit mo na ini. Kag sa orhi, makikita mo ang dako na milagro na mahihimo sani sa imo buhay. Mangadyi kita. Ginoo, palinawa man ang amon mga mata na makita ang kaayuhan sa likod sa mga kalisudan na amon ginaagihan. Amen. Sa ngaran sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.